Naman pala eh, ba't ayaw mo pang patawarin? Para makabalik na dito si Gelo.
May sinasabi kasi si Gelo na gusto niyang patunayan kay Colleen na kaya niya.
Oo, sabi niya.
Hindi mo mapapakiusapan yun, yung pa.
Naku! Oo.
Yung utak ng gamunggo lang.
Oo, napunta sa katawan lahat eh.
Papakiusapan. Oo.
Pero hindi ibig sabihin nun, okey na kami. Okey lang siya dito
Ay, bahala.
Oh.
Oo, oo nga, sarap-sarap ng tulog ninyo.
tumira.
Tapos si Gelo, nakatayo pa pala dun. 'Di ba?
Oo, oo.
Pinagbabantay pa ng gate. Akala mo naman ginto yung gate nila. So, yan, what's up ah, mga garno? Good morning sa inyong lahat. Ah, ah, tapos ko lang maglinis dito sa kwarto namin. At ah, maliligo na tayo dahil pupuntahan na uli natin si Gelo mga garno. Ayan. Pupungas-pungas pa ako mga gar. Uy! Good morning sa'yo, B-boy.
Good morning po.
Morning. Good morning sa'yo, Owa.
Kids, good morning, kids.
Ah, ganyan ah. Good morning sa inyo lahat. Sino tao dito? Uy! Best friend!
Ay, best friend, ay.
Di mo naliligo yan.
Maliligo pa lang ako.
Naliligo? Parang bagong ligo ka lagi ah.
Oy! Guys, total nandito na din naman tayo. Kausapin natin tong kapatid ko, no? Interviewin natin. Colleen, may tatanong lang ako sa'yo.
Ano?
Yari ka ngayon.
Ano naman kuya?
Yari ka ngayon.
Wala akong pera ngayon.
Ako nga.
Wala akong pera.
Best friend, may gusto kasi akong itanong sa kapatid ko eh.
Oh, ano y- Ayan ang mga gusto ko. Hot seat, hot seat.
Alam mo, alam mo kung ano tatan ano yung tatanong niyan?
Oh. Ano?
Alam mo kung ano?
Ano nga?
Sus, eh di siyempre, pautang. Hmm.
Hmm.
Kuya, ganyan yun.
Uutang ka, best friend.
Mukha ba ako, mukha ba ako mangungutang best friend?
Mapera yan. Sus, paldogi yan eh.
Uy, anong mapera?
<laughs> Okay, ano, ano ba yan?
Buldogi, ikaw nga ikaw.
Ano yung atin, best friend?
Hindi, best friend, kasi gusto ko lang naman itanong kung kukunin ko na kasi si Gelo dito ulit.
Ano naman yun, kuya?
Gusto ko na siyang pabalikin dito.
Uy! Uy, go! Seryoso?
Oo.
Nice! So, yun yung itatanong mo. Ano itatanong mo?
Oo, kasi niyaya ako na nung isang araw si Gelo na pumunta na dito eh, bumalik na dito. Kaya lang, sinasabi niya, may parang may something pa ata sila ni Colleen, yung kapatid ko na hindi pa nila gano'n na pagkakasunduan o na pagkakaunawaan.
Oo. Mm.
Ikaw, may sama ka ba ng loob kay Gelo, Chick?
Oo, yan ang mga gusto nating malaman.
Di, sabi ko nga ano, okey nga lang. Sabi niya kasi sa akin, babalik siya kapag napatawad niya na ako.
Mm.
Oh, yun naman pala eh. Ba't ayaw mo pang patawarin? Para makabalik na dito si Gelo.
Oo, di ba?
No.
Pwede siya bumalik na.
Oh.
Kahit nung nakaraan din, 'di ba? Sabi ko sa kanya, bumalik na siya. Walang problema sa akin. Pero siya na rin yung nagpupumilit na dun na muna.
Hindi kasi, best friend, ito ah, may sinasabi kasi si Gelo na gusto niyang patunayan kay Colleen na kaya niya yung nangyayari ngayon.
Kasi Oo.
Oo nga, pero hindi nyo ba napapansin kapag wala dito si Gelo, anong nasa isip natin? Hindi naman natin masabi kung ano yung ginagawa sa kanya doon, di ba?
Oo. Oo, tsaka kung ano ginagawa sa kanya ni Eggers eh.
Kaya nga. Oo.
Eh, wala Naman tayo magagawa dun, pero yun nga pinakaisapan ko naman si Eggers dun eh.
Hindi mo
Sabi niya,
Naku!
mapapakiusapan yun, yung pa.
Oo.
Yung utak ng gamunggo lang.
Oo, napunta sa katawan lahat eh.
Papakiusapan. Hindi, basta ang gagawin ko, dito na muna din si Gelo.
kaya nga, okay lang naman sa
Oh, yun naman
Okay sa'yo.
akin.
pala eh.
Oo.
Yun!
Oh.
Pero hindi ibig sabihin nun, okay na kami. Okay lang siya dito
Ay, bahala.
Oh.
Oo, oo nga, bahala na nga kayo sa problema nyo.
tumira.
Basta dito si Gelo.
Kaya nga,
Oo.
Oh.
oo.
Tsaka malay mo, pag nandito siya, mas maging okay kayo lalo, di ba?
Oo nga.
Mas mapatawad mo.
Ma malay nyo, si, malay nyo, ang sarap-sarap ng tulog ninyo.
Hindi ko alam.
Tapos si Gelo, nakatayo pa pala dun. 'Di ba?
Oo. Oo.
Pinagbabantay pa ng gate. Akala mo naman ginto yung gate nila.
Mm.
Okay lang nga.
Maawa naman kayo, magkaroon kayo ng konting puso.
Oo.
Maliligo na ako, may sabon ba?
Oh, sige.
Baka sabon panlaban na naman yun andun ha.
Hindi, mukha akong ano eh. Fresh lagi, best friend eh.
Eh, ganun talaga, best friend. <laughs> Alagang safeguard lang yan.
Baka naman.
So, yun guys, no? Abangan ninyo, baka talagang pipilitin ko na dito si Gelo. Sa ayaw at gusto niya, pababalikin natin siya dito. At ako ay maliligo na dahil hindi sila naliligo. Ayan o.
Kaya pala nangangamay tits pagdami.
Ayan o. Wag ako, wag ako pagbintangan mo. Nag-toothbrush ka na ba?
Oo.
Nag-toothbrush ka na?
Kap.
Sus! O ikaw, oh.
Cho, alam mo kahit may sipon ako, naamoy pa rin kita.
Mm. Gunggong! Gunggong, isa ka sa mabaho dito, B-boy. Oy, huwag ka magpanggap. So, ayun guys, no, babalitaan ko na lang kayo kung anong pwedeng maging balita. Alam niyo na kung sino to, tunay lang sa tunay. Greek, Greek!